Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito pong Gummy Digs Vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon tungkol doon sa nangyaring rally noong isang araw guys. Kasi nung paparating pa lang ang inaasahang tatlong araw na rally, napakalakas ang ugong-ugong na mapapalitan na daw si P B B M. At ang nung nangyari ng unang araw, parang bumaba ang iniisip ng mga tao. Napaka nahalata na na parang humina ang ano, ang ang nabawasan ang agam-agam ng mga tao na uh, may mangyayari. Kasi parang nung rally, nawala yung ano, yung focus nila kasi merong pumunta doon, hindi tinanggap sa isang grupo. Nung pumunta din dito sa um, E D S A, hindi rin tinanggap ng isang grupo. Parang ano, nagka nagkalituhan sila guys. Nagkalituhan. At nang uh, andun na yung pangalawang araw na, wala na. Parang nabura na ang lahat ng inaasahan or ang pinangangambahan o ang inaabangan ng mga tao na baka daw mangyari ang hindi inaasahan na pagpapababa kay P B B M. Yun, yun ang uh, agam-agam ng mga tao. Kaya inaabangan yung sinasabing tatlong araw na rally. Pero ang problema sa kanila, hindi nadagdagan ang tao nila. Sila-sila pa rin ang unang araw, sa pangalawang araw, sila-sila pa rin ang bumabalik. Hindi nadagdagan ng mga uh, galing sa ibang grupo na sumusuporta kay P B B M. Wala. Sila-sila pa rin ang nandoon. O, kung anong, kung sino mga tao nandoon ng unang araw, nung pangalawa, sila-sila pa rin, hindi na nadagdagan. Ang problema sa kanila, hindi nila madala-dala ang grupo ni Leni at, at ang mga supporter ni P B B M. Ang supporter ni P B B M, solid pa din eh. Hindi nagbabago. Mas nadadagdagan pa. Yan. Yan ang ano. Kasi yung iba guys, ah, karamihan ng mga taong bumilib doon sa ginawa ni P B B M na pagbubulgar ng katiwalian. Hindi maiwasan na siya din ay madadamay kasi di ba dati pa yung um, ano sa kanila, yung binabato sa kanila doon pa sa tatay niya.
Kaya hindi mawawala ang agam-agam na si P B B M masali dyan sa pagsangkot sa mga katiwalian. Ayan. Pero mapatunayan naman yan kasi siya ang nag-bulgar dyan. O, sabi ng mga tao pa, sa dinamay-dami ng mga naging presidente sa atin, hindi yan ginagawa yung mga ganyan na pagbubulgar ng sarili niyang mga tao or mga nanunungkulan sa gobyerno. Dito kay B B M, talagang siya mismo ang nag-umpisa mag-imbestiga. Yan, kaya uh, yung mga taong sa kanilang mga lugar or anumang mga probinsya na may mga pinaghinalaang mga korupsyon, tinatawag or sinusumbong doon sa Pangulo. O yan. Kaya guys, ito anong petsa na ngayon? November twenty-one na, twenty twenty-five. O. Si P B B M pa din ang presidente. Walang nagawa yung mga D D S kasi ang inaasahan ng lahat na ang D D S at saka yung grupo sa Luneta magpapanagpo. Yun ang talagang inaasahan ng, na, ng karamihan ng tao. Sa ang sabi nila, baka daw magpanagpo. Oo. Yung iba sa EDSA, yung iba sa Luneta. Yan, yan ang nasa isip ng tao. D D S at saka yung I N C baka daw magsama. Ang pagkakamali lang, nagdala sila kaagad ng mga banner na may sulat na B B M resign. Eh, ayaw din ng kabila na may mga ganong mga panawagan. Kaya, ayun tuloy, nabulabog yung, yung, ina, yung iniisip ng mga tao na baka daw ito na yung huling pagprepresidente ni B B M. Pero kabaliktaran pala. At, at saka isa pang problema nila, kay itong gobyerno, naghanda rin. Oo. Kung ano ang kwento-kwento, mas dinubli pa ng gobyerno ang pagbabantay sa mga kalye. Talagang pinuste, pinustihan nila ang mga kalsada. Yan, dyan din sila na walang gana. Kasi wala na eh. Pinistehan na yung buong Metro Manila eh. Talagang ibinuhos na ang lahat ng mga pulis, mga sundalo siguro. Kung saan-saan eh, pinis ng gobyerno. Oh. Di wala silang chance na makalapit doon sa Malacanang. Yan ang naging kapalpakan nila ng mga D D S. Kasi yun talagang ano eh, ang usap-usapan sa mga kalye na baka daw magpanagpo itong malalaking grupo. Yung pala nang na halata na ng pangalawang araw na wala na. Hindi pa rin dumami yung tao eh. Sila't sila pa rin eh. Walang nadadagdag eh. Parang may nabawas pa nga eh. Nung unang araw lang medyo marami pa sila, marami. Nung pangalawang araw, siyempre may mga trabaho na yun. Yung iba eh, hindi naman pupunta doon eh. Unahin pa ba yun kaysa sa hanap buhay, di ba? Yan na, ngayon wala na. Ang hirap na maibalik yun, yung mga plano na yun, wala na. Ibig sabihin, buwara na yun. Si B B M sigurado, malamang abot pa to hang hanggang twenty twenty-eight. Wala na eh, na ano na eh, nabasag na yung pinangangambahan na usap-usapan eh, na baka daw mapababa noong sixteen, seventeen, eighteen. Kasi halos buo yung ano eh, yung kwento eh, na magsasama-sama daw eh. Yung pala, wala. Siguro pumalpak yung mga plano nila, kaya walang nangyaring palitan ng presidente. Ayun, di ba? At saka itong isa pa, yung kapatid ni P B B M, ay, ewan ko lang kung ngayon kapatid pa, magkapatid pa sila. Kasi wala eh. Bininggan si P B B M doon sa rally, sa Luneta eh. Inakusahan ng gumagamit ng hindi, hindi maganda pakinggan yung sinasabi na gumagamit ng ganun, yung nagdudroga daw. Yan. At isa pa yan, baka itong si Senator Imee itakwil din doon sa mga D D S. Eh siyempre, mag, wala na eh. Ano na siya eh. Parang hindi na siya kapatid ni ng presidente. Kaya mawala na sila ng gana doon. O, sasabihin nila, o, wala na tayong mapapala dito eh. Hindi na sila magkapatid eh. Nag-away na sila eh. O, ayun na. Pagdating naman dito sa side ng ng mga suporta ng P B B M, wala din. Senator Imee, wala din. Ang dami nagalit sa kanya eh. Kaya malamang si Senator Imee magsulo na lang to. <laughs> Baka siya magsulo na lang talaga kasi kung didmahin na siya dito sa side ng mga D D S, edi wala na, saan pa siya pupunta? Eh dinididma din siya dito sa side ng mga supporter ng B B M. Eh, wala na, Senator Imee. Ay, baka last na senador na to, baka susunod, wala na talaga eh.
Wala ka nang sasabihin eh. Kasi doon sa ginawa mo sa kapatid mo eh. Kay Presidente, mukhang daming nawalan ng gana na eh. Uh, yan, eh, di ba? Kaya yan ang hirap sa ngayon ng politika sa atin. Magkakampi ngayon, bukas, hindi na. O nagkakaaway-away na. Ayan. Ayun lang masasabi natin guys. Ngayon, wala, hindi nila kinaya ang power ni P B B M eh. Ay, hindi na agaw eh. Kaya, malamang sa twenty twenty-eight na ito magpapalit talaga. Siyempre, tapos na yung term ni Presidente noon eh. Kaya, wala na eh. Kahit pa mag, ano pa ng iba-iba ng mga rally pang malalaki, wala na eh. Basang-basa na ng gobyerno ang mangyayari. Kaya, hanggang doon na lang ang ating or ang kanilang mga panawagan. Hanggang dyan na lang yan. Wala na yan. Wala na eh. Basa na eh. Ano na ng mga uh, tawan ni B B M eh. Basang-basa na kung sino magrarally, malalaking rally. Wala na. Hanggang doon na lang yun. Kasi nag-aalangan yung ibang grupo din na magsabing B B M resign kasi si B B M nga ang nag-bulgar nitong mga katiwalian. Kung hindi yan binulgar ni B B M, hindi tuloy-tuloy lang yung, yung mga korupsyon na yan. Wala, hindi mahanap kung sinong mga tawang sabwat dyan eh. Kaya, pasalamat tayo na ganyan ni B B M, siyang nagbulgar ng lahat. Walang pakialam si B B M kahit kakampi niya, katrabaho niya, wala, basta lahat. Ang iniisip niya na malinis ang ating gobyerno. Yan. Dapat dito mag-umpisa na tayo kasi andyan na eh. Nabulgar na yung lahat eh. Naturo na kung sino-sino mga tao eh, ang mga kasabot eh. Kaya ngayon, ang paglilinis tuloy-tuloy lang yan hanggat sa maibalik ang ating bansa sa katiwasayan. At saka mag-umpisa na ang Pilipinas sa pag-unlad. O yan. O, hanggang dito na lang guys ang ating mga wala lang, eh, ano lang natin, kumbaga opinion lang natin to sa mga nangyari nung nakaraang linggo. Hanggang dito na lang guys.